Sakit siya ni Junjun. Adi mo hangin. Di kami naistot ng hangin. Ano bayad ya? Mag-mate sa aton. Amo na nakaon pulo niya. Patay ya. Te, ipakaon na hindi. Paluwa mo lang. Putang na mo. Dribulon ko yung sungkaw yung libre. Padribol yung bilak niya sa akon. Ano kanina? Ano? Nakaon sila sinabawan. Wala gagamit oil. Mm. Hindi ko sa magkaon sa inyo ah. Wala man gisa, way maluto. Ay, gasakit niya. Oo. Lagi ka lang. Nang di na kami sa inyo. Sakit siya ni Junjun. Saling, hindi na. Lalang rin naluwa ko gani sa iya. Ang subo. Mm. Wala kinaon mo tamon. Wala na. Ang kinalangutan sa bot, yung, no, kinaon ko na naman. Ginaluwa ko lang kinaon niyo. Di, ang pudpuduwa, way na kinaon sa inyo, hindi na asawa eh. Pati ako eh. Di nga nagkaon ka, ano ko niya, medyo mo. Ah, hindi man kay tarmi doon. Hindi man. Buti gun. Ano ba eh? Ang so na nila ya. Wala ba siya? Halaga. Di ngayon. Ang ko. Oo, gakaon. Gagaya nga yung tutuod mo gidyan pagsustento. Hmm, gaga ka. Bila na ito karon. Hmm. Basi, to, basi bilang balon nagato pamatay si Gingging si Buyat sa payo kay nila Esposito Dilyong. Di makuha kwarta. Kay Gingging nga yan. Kapapuway. Gingging nga galing sa ano. Ano ni tatay yan, talagang nililo. Ngayon, ang kan ay, why mabayran ni Elis Live? Di ba may mapabutang ng plastic? Mulis. Mag-post ko gani. Nang palwam agad na mo ha. Kibakla na na yan naman si Gingging to sa Metro seven eleven. Nang ipako na naman ng duday sulod. Nga, karon mau na mga plastic basi nagutom mo man gapon maglima kami. Napaluwa naman ng Gingging. Nagabli naman yung hangag mo.
Magpatay yung battery ni Ilis mo. Ah, bi kuya, makawat silis ko. Makawat lang. Na ako pinanggalingan ng ilang ano aw. Ilang uh, lupa na aw. Sino yung buwan nila? Loblay. Kaya ayaw din na doon. Ang muso.
Opo, iba-iba po sinasabi na ano.
Hindi itong bato kay Munte. Wala sa balay.
Wala natin siya istorbo na kain po siya.
Hmm, te, itong bato.
Pero ayan po.
Pag wala na mo matulong uh, mga agitot, kaya wala na. Dito ba ito? Kalibayan.